Hello, what's up mga idol? Tara, samahan nyo kami mga idol sa pagpasyal sa Mount Caningag. Nga ari nimo ni siya makita sa may Pintuyan, Southern Leyte. Upper Pintuyan, paakyat na ng Buena Vista. Ito yung malapit na sa kaduluduluhan ng Leyte, mga idol. Kay makita naman nimo ang isla Surigao ani diri. Padulong sa Mindanao. So kung makabakasyon mo Leyte mga idol, suroyan na lang pud ninyo ni diri ang Mount Caningag kay usa pud ni sa mga ginadayo. Nindot ni siya kaayo nga lugar. Daghan ay nag-ingon nako nga nindot kaayo pero wala pa ko ka anha karon pa nga time. So excited kaayo ko nga makita ning lugar karon mga idol kung unsa guni siya kaanindot. So tara. Wow, napakaganda mga ka-idol. Sulitin na namin to ang pag-iikot dito habang wala pang pumupunta na namamasyal. Kasi maaga pa naman yung pagdating namin dito, mamaya-maya marami ng mga tao dito magpupunta. Parang nasa Tagaytay din tayo mga ka-idol kasi napakataas na ng bundok dito. Tanaw mo na yung dagat dito mga ka-idol. Parang naikutan na siya ng dagat kasi sa kabila pag tumingin ka, makikita mo yung isla ng Mindanao, Surigao. Dito naman sa kabila makikita mo yung isla ng Limasawa Island. Nasa taas na tayo nito mga ka-idol. Kaya maganda mga ka-idol kung may dala kang bike kasi makapag Dito na naman tayo sa kabila, try natin puntahan para makita din natin ang view doon sa baba. Medyo maambon-ambon pero okay lang. Sulitin na natin ang pag-iikot dito.